Kamakailan ay nag-viral sa balita ang dalagitang namatay sa rabies ng aso. Although nam- nakagat siya ng aso February pa at inilihim niya sa kanyang pamilya na siya ay nakagat. Paano nga ba tayo makakaiwas sa kagat ng aso or yung lalo na yung mga aso na hindi naman natin alam na mayroong rabies? Para makaiwas tayo sa kagat ng aso, dapat alam natin yung behavior ng aso, maging alaga man natin ito o hindi. Kahit yung mga asong gala, yung asong mga nasa kalye, dapat alam natin ang behavior ng mga aso. Dapat alam natin yung hitsura ng asong nagagalit o yung hitsura ng asong ready ba siyang kumagat sa'yo. Kaya pag nakakita tayo ng aso sa kalye, dapat aware tayo doon sa hitsura ng aso kung yun ba eh nagagalit sa iyo at kakagatin ka. Kasi hindi naman yan basta-basta kakakagat unless merong threat sa kanya, mayroong banta sa kanya na akala niya sasaktan siya o akala niya eh may kukuha doon sa kanyang pinoproteksyonan. Kunwari kumakain yung aso tapos lalapit ka, magagalit yan. Siyempre dapat alam mo yung ay, uh, itsura niya or yung behavior niya kapag siya ay galit. Siyempre malalaman mo naman yan dahil aangil yan o yung parang babatok ng alanganin o kakahol ng alanganin. Alam mo pag nagkaroon siya ng sound, so yung lumalabas yung ngipin niya na siya ay nagagalit. Siyempre dapat uh, aware ka na doon, yung aso ay galit. O yung hitsura naman niya, yung balahibo niya sa may bandang batok, nakatayo, at yung mata niya ay nakatingin sa'yo, siyempre alam mo na dapat na yun ay uh, galit. At yung hitsura niya na parang uh, anumang oras ay susunggab sa iyo. So, dapat alam natin kung kailan galit yung ating aso. May mga aso naman na kahit tumatahol, hindi ibig sabihin no na sila ay tumahol ay galit na sila. Sila ay tumatahol kung sila ay galit. Like yung mata nila ay parang medyo sumisingkit o nag, nag yung tainga nila ay ibinababa nila. Yun ay tanda ng uh, ikaw ay inaamo nila, yung hindi naman sila galit. O kaya yung buntot nila ay nagwawag, naggumagalaw-galaw yung buntot. So, hindi lahat ng asong tumatahol ay magagalit at handang ikaw ay kagatin. May, kay, kaya kailangan nga na mapag-aralan natin yung behavior ng ating aso o yung aso na nasa kalye. So, kailan ba tayo dapat maging aware sa mga nakakasalubong nating aso sa kalye o yung mga nakikita nating aso na pagala-gala sa daan? Mag-ingat kayo kapag yung aso na nakita nyo sa daan ay parang balisa at hindi mapalagay. Like, tumatahol lang parang putol-putol tapos lakad siya ng lakad pero walang direksyon yung kanyang pupuntahan. Sa normal kasing aso, kapag uh, naglalakad sila sa daan, alam nila kung saan sila pupunta. Kapag yung aso nasa lubong ninyo ay hindi mapalagay, pabalik-balik ng lakad, like pupunta sa unahan, babalik na naman, o lakad siya ng lakad, makikita mo siya lagi sa kalye, hindi umuwi ng kanilang bahay. Tapos yung tahol niya ay paputol-putol at parang meron siyang nararamdaman, mag-ingat kayo kasi yun ay baka infected ng rabies. Ang mahirap kasi sa mga asong nasa kalye, hindi natin alam kung yun ay napaaway. Ang rabies kasi usually ay nakukuha daw sa mga aso na mayroon ding rabies. Like yung aso ay nakagat, napaaway dun sa aso na infected ng rabies. Yung nakagat na yon, magkakaroon din siya ng rabies. Kasi yun namang aso na may rabies, hindi naman nagtatagal at yun ay namamatay. Kasi ang dinadali ng rabies ay utak. Mayroon kaming naging aso na meron siyang anak. At yung aso namin na yun ay napakabait at mapagmahal sa anak. Lagi niyang inaalagaan yung kanyang anak. One time, yung mga anak niya ay lagi niyang inaaway. Ayaw niyang pakainin, ayaw niyang pasaluhin doon sa kanyang plato, hindi niya pakainin. At inaaway din niya. Tapos yung inahin na yon ay napansin ko ay naglalaway. Although hindi ko, hindi ko siya pinansin kasi mabait na aso namin yon, ilang taon na naming alaga. At one time nga, nakita ko na yung aso ay naglalaway. So, parang naging aware na ako doon kasi usually pagka may rabies ang aso, parang ang tawag sa amin nun, bangaw, yung, yung aso yung medyo nababaliw, ay naglalaway nga. Ibig sabihin nun, nakagat siya ng aso na mayroong rabies. Tapos hindi nagtagal yung kanyang mga anak na inaaway niya ay kinagat din niya at isa-isang namamatay yung kanyang mga anak. Hindi nagtagal, mga ilang araw, yung aso namin na yon ay parang naging baliw na hindi, hindi na niya kami nakikilala at kahit kami ay gusto na niyang kagatin. So yun ay na-infect na pala ng rabies. Napaaway pala siya sa aso na mayroong rabies. Katulad guys, kapag ang aso ay bagong panganak o merong anak, ang aso ay nagiging aggressive. So hindi mo pwedeng basta-basta damputin yung kanilang anak kasi merong aso na nagagalit kapag pinakikialaman yung kanyang anak. Kaya ako sa aking mga alaga, kapag nanganak na, Unang araw pa lang, pinasasanay ko na siya na yung mga anak niya ay kailangang nahihipo namin o kailangan na kahalubilo namin yung kanyang mga anak para nasasanay siya na yung kanyang mga anak ay pupwede naming hawakan. So kahit may pumuntang ibang tao, hindi siya nagagalit na may dadating. Kasi pag ang aso may anak, nagiging matapang yan. Kaya kapag may dumating na ibang tao, pupwede niyang sunggaban, pupwede niyang kagatin na hindi siya tumatahol kasi ang akala niya pakikialaman yung kanyang mga anak. So ang dapat pag kapag merong anak yung ating mga inahing aso, sanayin natin na yung mga anak nila ay nahihipo natin para hindi sila nagiging matapang. Kapag naman ang aso ay sanay na yung anak nila ay hinihipo, hindi naman sila nagdadamot. Isa pang dahilan na dapat nating iwasan upang tayo ay makagat ng ating mga aso ay kapag tayo ay kumakain. Kapag marami tayong aso, iwasan natin na magbigay tayo ng pagkain habang tayo ay nasa oras ng pagkain. Kunwari, kumakain kayo, tapos nagbibigay kayo ng huhulog-hulugan nyo ng pagkain yung inyong mga aso. Uh, kung po pwede, wag ninyong gawin yon kasi magkakaroon ng dahilan para sila ay mag-away-away at po pwedeng tayo din ay makagat. Kunwari, pag binigyan nyo yung isa, magseselos yung isa, sila ay uh, mag- mag-aaway na sila. Siyempre, aawatin natin yung ating mga aso at pwedeng tayo naman ang makagat. So, dapat pag kumakain tayo ay iwasan natin na magbigay ng pagkain sa kanila habang tayo ay kumakain. O pwede niyo namang sanayin na uh, okay lang sa kanila yon na nagbibigay. Kailangan lang matrain nyo sila na kahit nagbibigay tayo sa isa ay hindi magseselos yung iba pa nating aso. Pero kung ang aso ninyo ay malalaking lahi, like katulad kay Tokyo, malaking lahi, uh, kasi si Tokyo ay isang Siberian Husky, huwag nyong gagawin na pagsasalu-saluhin nyo sa pagkain kasi uh, iba-iba ang behavior ng ating mga aso. Si, katulad sa amin, si Tokyo ay isang Siberian Husky, tapos sila Molly, sila Maxi ay mga Shih Tzu, sila Bokjo, sila Junjay, sila ay mga Shih Tzu. Kaya dapat wag natin pagsalu-saluhin sa pagkakain, pagkain. Uh, kung sila ay magbib- kung tayo magbibigay ng pagkain sa kanila, dapat ay hiwa-hiwalay para hindi sila mag-aaway at magiging dahilan para tayo ay makagat. Kasi walang hindi nating aaw- aawatin yung ating mga aso kapag sila ay nag-aaway na, kasi lalo kung magkakasama yung malalaking lahi at saka yung uh, maliliit.
Ah, common sense naman, kapag nag-away, syempre matatalo yung maliliit kasi nga ay sa katulad kay Tokyo, napakalaki niya versus dun sa mga Shih Tzu, isang kagatan lang niya yun, pwede nang mamatay yung aso. So, minsan kaya tayo nakakagat dahil sa pag-aawat natin dun sa aso nating mga nag-aaway. So, para maiwasan yon, wag natin silang pakainin na sama-sama o magkakalapit kasi magkakaroon talaga ng dahilan para sila ay mag-away at pwede tayong makagat. So, yon para tayo makaiwas sa kagat ng aso, iwasan natin yung mga aso sa kalye na may kakaibang behavior, yung uh, pagala-gala, tapos parang walang direction yung lakad, tapos paputol-putol ang tahol. Baka kasi sila ay infected ng rabies. Tapos kung ang ating mga aso ay kumakain, huwag nating lalapitan, huwag nating iistorbohin kasi baka ang akala nila ay pakikialaman natin yung kanilang mga pagkain na tayo ay kagatin. Isa pa yung asi, uh, ating mga aso na mga bagong panganak, huwag natin basta-basta hahawakan yung kanilang mga anak kung hindi naman sila sanay na ganun ang ginagawa natin sa kanila. So dapat sanayin natin yung ating mga aso na nanganak na nahahawakan yung kanilang mga babies para hindi sila nagagalit. At yung mga aso natin, huwag natin pakakainin ng magkakalapit, lalo kung magkakaibang size yung ating mga aso. Kasi magiging kawawa talaga dyan yung maliliit. Ang mangyayari dyan, pag ubos na yung kanilang pagkain, lalapitan nila yung nasa pagkain ng nasa mga maliliit na aso at magkakaroon ng cause ng away. Siyempre, pag inaway, ina, nag-away sila, aawatin natin, pwede tayong makagat. So, kapag hindi natin masyadong alam ang behavior ng mga aso, um, marapat lang na dapat medyo tayo ay umiwas sa mga aso, lalo kung hindi natin ito kilala o hindi natin alaga o aso ng kapitbahay. Maging aware tayo dun sa klase ng tahol na kanilang ginagawa. Kasi yung tahol na galit, uh, katulad ng sinabi ko kanina, kapag ang tahol ng aso ay nagwawag yung buntot, ibig sabihin nangangamo sila sa iyo. O pwedeng kilala ka nila o pamilyar ka na sa kanila at hindi ka nila kakagatin. Yung tainga medyo bumababa, gumagalaw yung tainga pababa, ibig sabihin ay kilala ka nila at hindi ka ni-, hindi ka nila kakagatin. Kapag naman yung tainga nila ay tayong-tayo, yung ta- balahibo sa batok ay medyo tumayo, tumindig yung balahibo sa batok, yun ay uh, galit sila. Sa inyo una sila ay galit at handa kanilang atakihin. O, yung ngipin din, kapag lumabas yung ngipin, yung pangil, kapag umangil sila tapos inilabas nila yung kanilang pangil, ibig sabihin ay uh, binabantaan kanila na sila ay galit at kailangan ay uh, umiwas ka sa kanila. Yan, katulad niyang mga tuta na yan, kapag nagwawag yung buntot, ibig sabihin ay natutuwa sila sa iyo at wini-welcome ka. Gusto kanilang palapitin sa kanila. So, hindi sila galit.
So kapag may alaga naman tayong aso, alam na natin yung mga behavior ng mga aso natin, alam natin kung kailan sila galit, kung kailan natin sila dapat lapitan, kung kailan sila gustong maglaro, alam na natin yung mga behavior ng aso natin kasi nga alaga natin sila. Although may mga may mga nag-aalaga ng aso, may mga dog owner na ilang beses na rin nakakagat, nakakagat sila kahit na matagal na silang nag-aalaga ng aso kasi nga ay natataon siguro na titiyempo na yung aso natin ay mainit ang ulo, lalo sa ngayon na mainit ang panahon, ang ating mga aso ay mga irritable. So dapat yung ating mga aso ay lagi nating paliguan para sila ay hindi laging balisa kasi katulad nating mga tao, sila ay nakakaramdam din ng pagka-stress. So dapat kahit man lang sana once a week ay ating paliguan yung ating mga aso para hindi sila makaramdam ng pagka-irritable. Just in case naman po, kayo ay nakagat ng inyong aso. Kahit po ito ay ating alaga, minsan talaga ay nagkakaroon ng pagkakataon na tayo ay nakakagat ng aso kahit ito ay matagal na nating alaga. Ang gagawin po natin kapag tayo ay nakagat ng aso, una, lilinisin po natin yung ating part na nakagat ng aso. Kunwari, sa kamay tayo nakagat at dumudugo, uh, itapat lang po natin sa running water na malinis o yung sa gripo na may malinis na tubig. Ipatuluan natin doon yung ating yung parte ng katawan na ating nakagat, kunwari sa kamay, sabunin natin, sabunin yung part na nakagat, linisan, at kung may pagkakataon na dalahin sa vet, ay dalahin nyo na po agad para malapatan po ng karampatang lunas. Mas mabuti na po yung sigurado. Pero kung ang inyong pong lugar ay nasa malayong barangay, nasa medyo liblib at kayo'y nakagat ng aso, kung mayroon po kayong alam na first aid, pwede nyo naman pong lapatan din ng first aid. Basta mahalaga, linisan nyo yung part na nakagat ng aso at dalahin nyo na agad sa pinakamalapit na pagamutan. Nung una, nung bata pa ako, ay nakagat po ako ng aso at sa lugar namin ay hindi naman uso yung mga vet clinic. Wala, kumbaga wala pa pong mga veterinarian na nag, naka-assign sa mga bayan-bayan at wala pa rin noon sa lugar namin na naka, naka-duty ng mga doktor sa mga hayop, yung mga nagtuturok. At ang ginawa ng nanay ko noon ay nilinis ng suka at kinuskusan ng bawang. Although sabi ng mga doktor, hindi daw yun safe at hindi daw yun gamot. Pero nung nakagat ako, share ko lang, hindi ko naman sinabi na gawin nyo kapag kayo ay nakagat. Si-share ko lang yung karanasan ko na ganun yung ginawa ng nanay ko nung nakagat ako ng aso, nilinisan niya ng suka.
Actually, yung suka na ginamit pa sa akin nun ay yung suka na ginagawa lang, yung suka ng niyog. Yung nilinis yun, tapos kinuskusan ng bawang. Although pag sa ngayon, sasabihin ng doktor ay hindi yun safe at walang, walang basihan na dahilan na para makagamot yung bawang at suka. Pero siguro nataon lang na yung kumagat sa aking aso ay walang rabies kaya hindi ako na-infect ng rabies o walang nangyari sa akin. Tapos nito ngang kailan lang ay nakagat ulit ako ng aso at ganun ulit ang ginawa ko kasi nung makagat ako ng aso ay Friday ng gabi at kinabukasan ay walang vet clinic, wala akong mapapagpaturukan at ganun ang ginawa ko, nilinisan ko tapos kinuskos ko ng bawang. Uh, kung lahat ng possible na pwedeng makalinis doon sa sugat ay ginawa ko, nilagyan ko ng alcohol, sinabon ko muna tapos pinabanla, binanlawan ko sa running water at nilagyan ko ng alcohol. At pagkadating ng Lunes, saka ko pa siya pinaturukan. Pinaturukan ko din naman po. Uh, mabuti na yung sigurado. Pero kung kayo ay nasa liblib na lugar at wala kayong choice, ay mas mabuti na rin na gawan nyo ng paraan para magamot agad yung ating na-infect na kagat ng aso. Sana lang yung mga nakakagat sa inyo ay hindi infected ng rabies. So yun lang, at kung mayroon kayong mai-suggest o comment down below na lang kung mayroon kayong mai-suggest tungkol sa mga nakagat ng aso o paano maiiwasan ang kagat ng aso, comment down below na lang at paki-like and subscribe kung nakatulong sa inyo ang videos na ito, and pakipindot ng bell button, i-bell all nyo para notified kayo sa lahat ng mga i-upload ko pang mga videos. Salamat po sa panonood at sana po ay nakatulong sa inyo ang video ko for today.